Bagsak. Yan daw ang grado ng administrasyon sa rehabilitation efforts ito sa mga biktima ng bagyong Yolanda.
Bagsak. Mm.
Ayon yan mismo kay Vice President Binay. Pero ang Vice Presidente dumepensa naman sa umano'y pagkukulang niya sa mga Yolanda survivor nung nasa gabinete pa.
Yun, oh.
Umaaksyon si Mon Gualvez.
Sa loob ng halos isang linggo, matyagang inikot ni Vice President Jejomar Binay ang may tatlumpung bayan sa Leyte at Southern Leyte para kumustahin ang mga biktima ng bagyong Yolanda. Aminado si Binay na hindi siya natuwa sa nakitang kalagayan ng mga residente. Kaya para sa kanya, malinaw ang grado ng administrasyon pagdating sa Yolanda Rehabilitation.
Basta sasabihin ko sa'yo, hindi magandang grade.
There was the disaster of Yolanda and there was the calamity of the rehabilitation.
Pagmamalaki ng Administrasyong Aquino, nasa fifty-one percent na nagagawa nilang rehabilitasyon sa mga probinsyang hinagupit ng bagyo. Pero para kay Binay, hindi pa ito sapat.
Bakit utay-utay? Ah, ah, kung ikaw ang decision maker, may mga priorities ka. O apparently, hindi priority ito. Ah, kasi may mga pera naman dumadating.
Nakatakdang magdagdag ng forty-six billion pesos ang gobyerno sa twenty sixteen budget na ilalaan pa rin sa mga naapektuhan ng Yolanda. Sa tala ng Philippine Statistics Authority noong twenty fourteen, pumapatak sa fifty-four point nine percent ng poverty index o umaabot sa mahigit dalawang milyong Pilipino ang naghihirap sa bahagi ng Eastern Visayas kabilang na itong Tacloban. Nasa sampung porsyento raw itinaas mula noong twenty twelve matapos manalasa ang bagyong Yolanda. Si Binay ang housing czar ng simula ng Yolanda Rehabilitation. Pero hindi raw siya nagkulang sa pag-asikaso sa pabahay ng mga Yolanda survivor.
Yun hong pagpapagawa, depende sa pag-release ng pera ng D B M ni Secretary Abad. Yung mga nai-release sa amin, yun ang napagawa na sinasabi mo. Ah, pero yung, yung hindi naipagawa, eh wala kasing ibinibigay na pera ng pagpapagawa.
Ganito rin ang tingin ni Senador Bongbong Marcos.
Because they do not explain. They do not explain what they are doing. They do not explain how much have been done, how much has been spent, how much is still available.
Tumanggi naman magkomento si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez sa isyu ng pondo sa mga pabahay. Mula rito sa Tacloban City, umaaksyon, Mon Gualvez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.